Hi guys, for today's video ay magluluto pala tayo ng galunggong. Ayan na pala, eh, start na natin. Ah, buksan muna natin yung kalan natin guys. Ayan na. Nahiwa ko na pala dyan ang sibuyas, tsaka yung luya. Ngayon, nilagyan ko na ng tubig yung kaserola at pinakuluan ko na siya. Nilalagay ko na pala guys dyan yung anim na piraso na hiwa ng isda. Isdang galunggong pala yan guys. Thank you.
Ayan na. Ay guys, lalagyan natin ng dahon ng sili. Ito yung magpapasarap doon sa luto natin. Para palakas ko ang asawa ko. Ito na guys, oh. Sa sariling tanim natin. Ayan na yung sipag at tiyaga. May harvest na. Wow, ang kanal. Oops, tama na yan. Kasi fresh naman yan. Umulan kanina eh. Araw-araw umuulan. Kaya tumulong na sa paglinis yun. Tsaka mataas naman ang puno nito. Ay, guys, lalagay ko na rito sa sinigang batuga. Ay guys, oh. Oh, wow. Oh. Wow. Pero nga ako nanay ng ano nanay. Yung wow, subukan natin ilubog para lalong you know, napakasarap niyan. <laughs> Gusto nyo guys kumain, punta lang kayo dito. Bigyan na. Bigyan ko kayo. Meow. Bigay ko. Kulang pa nga sa kanya. Sinigang to guys, sinigang. Takpan muna natin. Hintayin natin magkulo guys. Let's go! Guys, yung kunti na lang, ma-harvest ko na yung mga sili ko. May mga ano na eh. Bulaklak na. Tapos, siyempre, alam na yung sunod yan. Ilagay na natin tong at uh, harap natin. Ito. Original sinigang sampalok. Ito guys, yung paasim na may pakilig. Yan. So guys, kunti na lang.
Oops, tama na yan. Huwag masyadong sobrahan kasi siyempre pag sobra nga naman, masama. Sakto lang para balance ba yung timpla. Malalaking galunggong pala yan guys. Binili ko kanina. Uh, dalawang piraso, nobenta na agad. Eh, yan ang masarap naman siya eh. Kasi hmm. Gamay luya ito. Anong lagay mo luya kanina? Hindi ko nakita eh. Tikman ko muna guys. May asin ito wala. Para dagdag timpla. Nakamay ko lang pala yan guys. Malinis naman yung kamay ko. Kulang sa biyak. Bukas.